Sa isang maliit na nayon, matatagpuan ang isang matandang puno ng balete na kinatatakutan ng mga taga roon. Tinatawag itong puno ng lagim. Isang araw, nagdesisyon si Miguel na sumubok na tuklasin ang misteryo sa likod ng katakot-takot na puno. Sa pagdating niya sa lugar, napansin ni Miguel ang malamig na simoy ng hangin at kakaibang tahimik sa ilalim ng puno. Sa pagsilip niya sa puno, nakakita siya ng anino ng mga batang naglalaro. Nang muling magtagpo ang ilaw ng buwan at lilim ng puno, narinig ni Miguel ang mga malulungkot na boses ng mga bata. Sila'y mga kaluluwa ng mga batang napaglaruan at iniwan sa ilalim ng puno. Bilang pagtanggap ng kanyang kasalanan, si Miguel ay nagdala ng mga bulaklak at nag-alay ng dasal sa mga kaluluwa. Ngunit, habang siya'y umiiyak, biglang naging masalimuot ang kanyang kapaligiran. Ang mga anino ng mga batang ito ay naglaho, at naririnig ang nakakatakot na tawa sa paligid. Mula noon, ang puno ng lagim ay itinuring na banal, ngunit ang misteryo ng mga kaluluwa ng mga batang napaglaruan ay nanatili. Ito'y nagsilbing babala sa mga taong naglalaro ng may masamang intensyon, at ang lugar ay itinuturing na sagradong pook na dapat galangin at irespeto.